So yun mga kaasang, no, medyo sinipag tayo ngayon at naisip ko na ayusin na yung mga nilagay ko dito ng aquarium sa likod dahil galit na galit <laughs> na si Missus At nagkakaroon na siya ng tubig dahil paulan-ulan dito sa amin ngayon. So lalagyan ko ng lupa yan, siguro yung ibabaw muna. Pero syempre bago yun, eh kailangan tanggalin ko muna itong mga halaman na to. At yun, no, naisip ko na ilagay na lang itong mga halaman dito sa baba. Ayan, yung iba tumubo, yung iba wala nang laman. Ayan, no. Ito maganda, oh. Nagkakaroon lang siya ng string algae pag masyado naarawan, saka yun, may tubig kasi. Kasi umulan. Ayan, ganito, buhay na buhay pa rin yung halaman. So hindi ko pa rin makuha talaga na one hundred percent kung paano talaga magparami ng halaman dahil medyo limited tayo sa araw dito. So hindi ko pa na-try na magkaroon ng, ng ano no, na mag-alaga ng halaman na full sun talaga na natatapatan ng araw. So wala kasi akong pwesto dito na ganun. Ayan, may string algae na naman. Uh, tinetesting-testing lang natin yan. Yung iba nakakasurvive, ayan, kagaya nito, ang ganda. Nakakasurvive naman yung iba, pero yung iba eh nawawala. Ayan, kagaya niyan. Ito, ang dami nito dati. Tapos yan, nawala. Tapos ang gamit ko lang lupa dito guys, ito yung galing lang dito sa bakuran din namin. Tapos hindi naman ako naglalagay ng fertilizer. So yan, tanggalin muna natin to. Alright, no? So ganyan na yung magiging pwesto muna niyan sa ngayon hanggat di pa nagagalit si Missus Eh, diyan ko muna ilalagay yung mga halaman na yan. Tapos lalagyan ko to ng lupa tsaka tubig. So iniisip ko na magiging ganito rin yung tubig pag nilagyan natin ng lupa. Dahil yung mga yan eh galing lang dito sa labas. Yung lupa na ginamit ko. So ito nga, meron kami ekstrang lupa dito. Ito na lang yung lupang bahagi dito sa bahay. At ito yung gagamitin natin. Itong lupa na to, medyo may halo siyang buhangin. May mga konting bato. At yung lupa namin dito parang adobe nga eh, medyo matigas. So subok ko na rin naman, no, nagamit ko na rin yung ibang ganitong lupa doon sa ating mga planted tank, ah, planted tub. At okay naman sila, no. Ngayon ko lang itatry na mag-set up ng aquarium na merong lupa na ganito. Uh, tingnan natin kung ano mangyari, kung lilinaw ba o ano bang magiging itsura, no. Kasi sa tub hindi mo nakikita yung gilid eh. So ayan. Pipiliin din natin yung mga malalaking bato. Siyempre kailangan natin alisin yung mga piraso ng malalaking bato dyan. At baka hindi yan good sa mga halaman natin na itatanim dahil tataniman ko nga rin ang halaman yan. So hindi ko talaga mapipili yan na solid na walang bato yan. Kaya may mga matitira pa rin dyan. Pero at least kahit papano tanggalan natin ng malalaki. Yan, yung mga ganyan kalalaki.
At yung mga kasang, siguro dalawang timba kasya na dito yan. Para doon sa mga may budget, no, at gusto mag-planted tank, uh, mas maganda talaga aqua soil ang gamitin nyo. Pero kung wala naman kayong pambili, dahil medyo may kamahalan din yan, pwede rin naman any type of uh, dirt o yung lupa. Mas maganda yung putik talaga, yung mas ano, yung mas alam mo yung malagkit pag nababasa. Mas maganda yung ganon. Tapos kung gusto nyo maayos pa rin tingnan, eh lagyan nyo na lang ng ano, ng coating na sand o kaya mga bato-bato sa ibabaw para pag ano, hindi kumakalat yung lupa niya, no. Pero ako solid lang, lupa lang talaga yan. Wala akong planong lagyan ng kung ano yan sa ibabaw. At tataniman ko lang ng kung ano nung halaman yan dahil merong araw dyan. Pag mga ilang oras lang, mga ten to twelve, yan, arawan yan. At ayan, tingnan natin, no. Lagyan muna natin tubig. At yun nga, expected ko magiging brown yung tubig niyan. At maghihintay pa tayo ng mga ilang araw para luminaw yan. Lalagyan ko rin ng aeration nga pala yan guys, no? Lalagyan ko ng sponge filter yan. Dito sa baba hindi ko muna lalagyan ng lupa dahil medyo mahirap. Kaya lalagyan ko na lang ng tubig yan sa baba. At dito muna sa ibabaw yung nilagyan natin ng lupa. At testing lang naman na kung ano magiging kalabasan niyan. So yung mga kasang, no, naglagay na nga ako ng tubig at kulay, <laughs> chocolate, parang Milo na naman, no. At kung alam nyo yung nangyari doon sa mga tub natin, ganyan din ang kulay niyang mga tub natin noon, nung unang lagay ko ng tubig. At luminaw naman siya. Tapos nung luminaw na siya, hindi na ako nag-water change. So yun yung gusto ko mangyari talaga is yung malesen yung pagpalit natin ng tubig sa tank na yan. Kaya nilagyan ko talaga ng lupa yan. At yun, no, napansin ko nga itong ating mga beta, lumalaki na yung mga beta na nabreed natin dito sa tub. At yan, kita-kita nyo, iba-iba yung kulay niyan. May blue, may red. At naisip ko na i-jarring na yan. Tapos try ulit natin maghulog dyan ng dalawang pares. Ah, isang pares. Dalawang pirasong beta. Tingnan natin kung makabreed tayo ulit. Tapos yun, siguro pag nagkaroon akong budget, kukuha ako ng ibang strain, yung maganda na talaga. At tignan natin kung makapag-breed pa tayo na mas marami pang beta, no? Kasi ngayon trip-trip ko lang din talaga yan. <laughs> Pati yung mga guppies ko dito sa bahay, eh, ayan, hinahayaan ko lang dyan dumami. Ayan, medyo dumami naman. At ito, may isang ano nga tayo dito, community tayo dito ng R D S S. At ayan, ang linaw ng tubig, di ba? Yung lupa na yan, doon ko rin kinuha yan sa labas. So expected ko talaga na magiging ganun din kalinaw to. Tapos yun nga pala guys, no, napansin ko tong ating female flowerhorn dito. Pinagtabi ko sila nung isang male natin, di ba? Ngayon nagpapakita siya ng uh, sign na parang gusto niya mangitlog. Itong lalaki naman na to, nagpapakita rin siya ng sign na gusto niya mag-breed. So naisip ko na lagyan siya, yung female, no, lagyan siya ng uh, breeding pot o yung clay pot na ginagamit natin. At ito na nga yung clay pot na noon ko pa ginagamit, no, siguro six years na yata to. <laughs> Matagal-tagal na to at ito pa rin yung aking ginagamit.
So yan, uh, linisan na natin. At saktong-sakto so, sa twenty gallons ito. Dahil nga noon ko pa talaga to gamit. At yung mga twenty gallons ko, tatagal na niyan, grabe, mga seven years na yata sa akin. Buhay pa rin. Sulit na sulit tong mga aquarium ko na to. So ayan. Titingnan ko, no, observe ko mga ilang araw. Pag nangitlog siya dyan, pagsamahin natin, try natin i-breed, no. Trip-trip lang <laughs> guys. Trip-trip lang. Kung ano lang mangyari dyan. Kung mangitlog yan o hindi, eh bahala na sila. Pero sa tingin ko kasi yung female parang pumupwesto, ayan, no. Parang pumupwesto siya at nakikiramdam siya doon sa nilagay natin. So pag yung behavior kasi ng mga female usually pag ganyan, eh parang gusto niya nga mag-breed. At yan yung lalaki natin. Eh parang feeling ko, no, gusto niya rin mag-breed. Nagpapakita rin siya ng mga senyales kagaya ng mga tinutuka-tuka yung sahig. Tapos nag-head shake. Yan yung mga ano, yan yung mga behavior nila pag gusto nila mag-breed. So tingnan natin kung mangingitlog to at kung magbe-breed to. Kasi matagal ko na sinusubukan yung dalawa na yan. Pero hindi pa rin tayo nakakachamba. So yan, babalitaan ko na lang kayo guys sa susunod na video, gagawan ko rin ulit yan. At itong ating iconic Beast Lab dyan, medyo maliit pa. Saka ka na. So yung mga kakasang, gusto lang i-shoutout si Jack Cerezo at si Mac underscore G zero one one. Yan yung mga mabilis mag-comment last video.